Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, gabing-gabi na! Nakakapagod ang araw na to dahil super busy. So, pauwi na ako and nandito na ako sa train station. Ay, nakakahingal talaga. Ewan ko ba kung bakit ang dali-dali kong hingalin or ang dali kong makaramdam ng pagod. This is a signing ba na matanda na ako or ano, sign of aging. Ayan, so nandito na tayo sa Metro Train Station. Hi, dadaan din ako sa ano, sa tawag niyan, sa supermarket and magpapaload muna ako ng aking card kasi delikadong ma-check tayo. Tapos walang laman yung card natin. May laman naman siya pero hindi na siya yung valid. So update ko kayo ulit guys. Ayan, nakapagpa-load na ako ng aking card and ito yung resibo. Resibo siya para in case wala tayong maging problema pag may checking. So, hinihintay na lang namin yung train. It's a 1 minute para dumating na yung train. So, update ko kayo ulit guys pag nasa loob ako ng train at kung makakapag-video ako.
Doors closing.
Ayan, wala masyadong tao. Ayan, nakalabas na tayo. See, timing, may checking. Hi!
Magkasabay naman
Saan ka naman nagtatrabaho? Saan nagtatrabaho?
Diyan, sa Al Twar.
Al Twar na?
Ako, oo.
Kailan pa?
Ngayon lang naman.
Ah, bakit ka lumipat?
Umalis ako dyan sa Shams.
Bakit?
Harami mo.
Ah, ganun talaga. So, wala nang naiwan dyan.
Pumalit si Nicole.
Ayan, nandito na tayo. O, bakit ano? Bakit mas mura to? Mura yung bigas, 16 lang. So, dito tayo. Ayan, nandito na ako, bumili ako ng bigas and hindi ko alam kung ano yung bibilin kong iba. Bibili pa ako ng hindi ko alam. So, ito na lang siguro muna. Ayan yung kasama kong kaibigan ko. Ano yan? Ha? Ano yan? Ah, sotanghon? Okay na rin, no? Kahit yung ano.
Matagal pa naman mag-expire, dahil.
Kailan?
Wala pa naman siyang expiration date. <coughs> Aray ko. What's expiration date? Ano ba? Wala akong makita.
Wala rin ako makita. Talagang malabo mata ko. Malabo kasi mata ko.
Even I.
Bili nga ako ng dalawa.
Sotanghon, guys, ano lang, 10 piso lang.
Ah, 2026.
Ah, 2026. Ah, okay.
Ay, matagal pa.
2026 pa ang expiration. So, bili tayo ng
Tatlo. Tatluhin ko na.
Dalawa, tatlo. Tatlo ko na, no? Sige na. Ayan, nakalabas na tayo sa supermarket. And nakabili na rin ako ng bigas at saka sotanghon. Ang mura ng sotanghon, guys. Tagpipiso lang. Ano na siya, ilang piraso yung, lima yata. 5 piraso ang laman sa isang supot. Yung pinakita ko sa inyo, hindi ko lang maipakita ngayon kasi ang bigat. Kasi kasama yung bigas. So, 19 lang ang nabayaran ko. Sana pala dinagdagan ko na ng isang sotanghon para saktong 20 ang nabayaran ko. So, ayun na, at least pang ilang araw din na maluto yung sotanghon na yun. So, dadaan ulit ako sa isang supermarket para bumili ng saging and pansit canton. <coughs> Inuubo ako. Ayan. Samahan niyo muna ako, guys, kasi yun lang rin ang pang dinner ko. Sotanghon, ay ano ulit, tawag niyan, pansit canton. Tsaka bibili na rin ako ng kape at saging. So update ko kayo ulit, guys. Ayan, tapos na akong bumili ng saging at pansit canton. Puro ano, puro kanton ang binili ko, sotanghon, tapos pansit canton and saging. Bumili rin ako ng kape kasi day off natin bukas, day off ko bukas. So, bahay lang siguro ako kasi for now, walang nagme-message sa akin. Walang nang-i-invite ng mga box. Walang mga box na nagpaparamdam sa akin para lang mang-invite ng bardagulan. So, for sure, team bahay muna ako. Team bahay muna ako and kasi sa Wednesday, birthday ng friend ko. So, baka sa Wednesday is, ayun, may malalang inuman. May malalang inuman kasi invited lahat ng Team Dax and Bex. Ayan, sa mga hindi nakakaalam, meron po kaming grupo dito, not a grupo, barkada lang. Barkada-barkada lang. Ang pangalan ng grupo namin is Team Dax and Bex. Dax, it means sa mga Tivoli, and Bex, alam niyo na, mga Becky. So, kami yung Team Dax and Bex. Hay, nakakahingal.
Nakakahingal pero laban pa din kasi nga sa isang kamay, sa left hand, hawak ko yung cellphone dahil nagbibideo tayo. And sa left hand naman is ang pinamili nating bigas, tawag yan bigas, yung sotanghon, kape at saka pansit canton din na Lucky Me. So medyo mabigat-bigat ang ating left hand. So nandito na tayo sa baba ng building. Bakit ako hiningal ako? Grabe yung hingal ko. So ayan na, ayoko mag-escalator pag may kasabay ako kasi alam niyo na mga tao dito, mga medyo may pagkabastos, lalo na yung mga ibang lahi. Ay nako. So update ko kayo guys pag nasa loob na ako ng bahay. Okay. Ayan na. Ay nako, talaga hindi na lumabas yung ano ko dahil, gunting ko dahil.
Hi, vlog!
Hindi ako nagda-diet, nagpibideo ako.
<laughs> Dalhin mo kami sa vlog mo.
Ano naman?
Hi, vlog! Day off namin bukas. Wala kaming schedule.
Oh, wala silang schedule.
<laughs> Wala kaming schedule. Grounded! <laughs>
Oh, dapat inuman na lang kayo. Dapat inuman na lang kayo.
Meron dyan ah.
Bawal naman, bawal dito uminom eh.
Hindi naman pwede naman pagbasta off nyo kinabukasan. Kasi wala naman kayong trabaho.
May red wine dyan, di ba?
May ano dun, may mga wine dun, te. Gusto mo, te?
Ha?
Gusto mo?
Inuman tayo?
Pwede din. Ano lang?
Walang ice?
Tasa-tasa lang pag narinig.
Walang ice.
Ha?
Walang ice.
Walang ice? Pabili na. Order ba ako ice? Isa just ko, wag ganun.
Check mo muna dun kung may ano dun, may wine na ano. Tignan mo.
So, I need to ano muna, magsaing muna ako dahil
Kain muna.
hindi ako nakain. Guys. So, yung tiyan ko,
Ano siya? Be? Ay, lugali. Absolute init, diba? Ay.
kagabi nag-ano lang ako,
Pati yung ano, tapon na lang dyan.
nagpansit canton lang ako kagabi.
Kagabi pa, pansit canton din kami kagabi.
Hello!
Ha?
Pansit canton din kami kagabi.
Oo nga, nakita ko nga kayo dito. Sino naglalaba?
Ako.
Ang karapatan mo maglaba.
Schedule ako. Sunday.
O para bukas, di ba ang dami nating day off Martes?
Bukas schedule ko din pero wala akong labahan bukas.
Bakit? Naglaba ka na noon, hindi na schedule.
Oo, naglaba ako ng linggo. Hindi, schedule ko din yung linggo. Yung schedule ko kasi ano, dikitan.
Ah, dalawang schedule nyo kasi no?
Oo.
Dapat ngayon, dalawang schedule.
Ako, isa lang. Diyos ko.
Are you there?
Oh, pahirapan pa.
I think you sleep.
Isa lang schedule ko, mga madam.
Yeah, let's sleep na.
Wow.
Okay.
Sana all may boyfriend.
Okay, okay. Okay, okay, bye.
Sana all may boyfriend.
Boyfriend lang.
Kanino mantika to? Luto na tayo ng itlog. Ay, my God! Luto tayo ng itlog dahil na-low of budget na tayo. Di ba tumatawag si Mayor?
Ano yun?
Para sa sustento ng bayan. So, kailangan natin magtipid-tipid
Tipid muna.
hanggang sa
Malaki lang siguro sahod mo, ate, sa ano?
Sobrang sahod.
Sa Facebook.
Facebook.
Monthly yun? Or depende sa video mo?
Kapatid kong nakikinabang.
Ah, nandun yung ATM mo. Okay.
Sa kanila. Depende sa views.
Kaya nga depende sa views, hindi yun monthly pala. Tapos dapat marami kang ano sa post sa video.
Hindi, dati talaga, nagsusumikap talaga ako niyan. Kasi, Diyos ko, kung alam mo lang, ilang, ilang oras ako laging nalilate sa trabaho ko dahil sa ginagawa ko.
Nang dahil lang sa editing.
Live ng live, live ng live.
Yes, kasi sa live kasi parang malaki yung pera sa live.
Hindi, nagpapagames ako, nagpapalaro, ganon. Dati. Kaya, kung araw-araw akong late. Araw-araw ako nagigising ng maaga, alas 8. Kasi nag-start na ako magpalaro. Ay naku, Day, ano ba naman yan? Wala na lahat ng ano. Nawala na lahat ng sandok dito. Ng pang rice cooker. Wala na tira. Kahit isa. Ito ka na ba? Kaya ayoko talaga ng ganito. Naluluto na ba siya? Hindi. Ayan, pansit canton lang at saka ano, itlog.
For today's video, ano lang tayo, pansit at itlog kasi nga hindi pa tumatawag si Mayor. Para sa ating konsumo, charies. Siyempre no, meron din tayong ano, meron din tayong bumubuhay. Hello, luto ka na ba? Hindi ko talaga alam kung luto na siya. Yung rice na lang, hindi ko na rice cooker kasi gutom na gutom na ako. Lecheng yawa. No matter what I do, all I think about it's you. Ayan, nagbabalik na tayo. Ayan, hindi na ako nakapag-video kanina na nasa kusina ako, nagluluto. And hanggang sa kumain ako kasi nga, may nagpapasound sa kusina. Yung kasama ko nanonood ng TikTok, nanonood siya ng ibang video. So, para hindi tayo ma-copyright, hininto ko na lang yung pagbibideo ko kasi hindi ko sila pwedeng pigilan sa panonood nila ng mga videos dahil this is a boarding house. So wala akong karapatan patigilin sila sa mga gusto nilang panoorin o sa gusto nilang gawin. Basta ang importante, may mga times na pwede ko silang makasama sa mga videos ko. So ayun na nga, habang nagluluto ako kanina at kumakain, hindi nga ako nakapag-video pero naglaba na lang ako. Naglaba ako ng mga ano kasi nga day off ko bukas and marami kaming nagde-day off dito basta Tuesday. So naglaba na lang ako para bukas if ever na may maglaba, at least konti na lang yung labahan ko, which is ang nilabhan ko ngayon is yung mga decolor para bukas ang mga puti naman kung walang maglalaba at kung wala akong lakad bukas. So that's it. Ano muna, babalikan ko kayo guys pag nagsampay na ako ng aking mga labahan para kahit pa paano mahaba-haba ang ating magawa at ganap ngayon, di ba? So update ko kayo, <laughs> nabubulol ako, update ko kayo ulit guys. Ayan guys, I'm back, I'm back, I'm back, I'm back. So tapos na ako maglaba and magsasampay na tayo. Sampay muna ako para kahit pa paano. Ito yung sinuot ko kanina na nalabhan ko na rin ulit.
Para bukas, pag walang lakad, di magkanta-kantahan lang dito sa kwarto. So at least, may kahit pa paano, kakaloka ang sikip. <coughs> Ang sikip ng daanan dahil nga ang daming nakasampay. Tingnan nyo naman, ang daming nakasampay dito. So nakakaano, yung iba tuyo na, hindi pa nakukuha ng may-ari. Kakalokang mga ano, nakakapagod, nakakaloka. Thank you nga pala guys sa mga sumusuport sa akin. And please don't forget to like, comment, and share. And please also na huwag niyo kalimutan i-click ang bell button para ano, updated kayo sa lahat ng mga ina-upload kong videos. Tulungan niyo ako guys na mag-grow ang ating YouTube para dumami din ang ating viewers. Ayan. Magsampay tayo ng ibang ano, nalabhan ko. May mga nilabhan kasi ako mga towel. So, at least kahit pa paano, mga towel namin to sa salon. So, dito ko na siya nilalabhan para kahit pa paano, nababantayan ko. And mamaya magbubura na rin ako ng aking makeup. Alam niyo naman guys, nagme-makeup ako sa salon. Kasi pag wala tayong makeup, napaka-haggard natin, napaka-haggard. Na, ang haggard ko palang, tsaka ko. Pag wala akong makeup. Ganun. Nagugulat ako sa face ko. Pag wala akong makeup. Bakit ganun? Pag wala akong makeup, nagugulat ako sa face ko. So, dyan ka, ha?
Ayan, bukas sana bukas hindi maraming labahan yung mga kasama ko dito. Dito sa bahay para kahit paano makapaglaba ako sa mga puti. So, I'm done. Wala nang laman yung ano ko, wala nang laman yung timba ko. So, ilagay ko na lang dito kasi may mga natutulog na dyan sa kwarto kasi dyan ako dumadaan sa kwarto nila, sa mga girls. So, meron na akong disposable towel dito para magbura ng aking makeup. So, eto na ang aking, ilagay ko na siya sa bulsa ko para dito na ako mag-makeup. And pinagpapawisan na ako. So, magbura tayo ng makeup. Ayan, puting-puti yan ha, puting-puti. So, magbura tayo ng makeup. Dito na lang tayo magbura ng makeup. Wala kahit papaano nakakapag-video tayo. Ay, ayan. Ito lang yung ginagamit kong pambura ng makeup. Disposable towel. Ayan, oh. Tingnan nyo, dumi, diba? Disposable towel naman to. After nito, itatapon na diretso. So, no worries at all. Ayan. Meron pa namang isa. Ito, meron pang isa. So, actually, sa salon to namin eh. Kumukuha lang ako. Para lang pambura ko ng mga makeup ko. And minsan, pinupunas ko sa katawan ko kasi nga, meron siyang flavor. So, ang flavor nito is lavender. Lavender ang flavor niya, lavender. Ayan. So, at least, mag-ano tayo, mag-amoy ano tayo, lavender, mag-amoy flower tayo. Finally natin sa ating kilikili power. Ang init na ng panahon dito guys, as in. Mainit pero ano siya.
Mainit pero tawag niyan. Mainit na nakakaano siya, ano ba yan? Nakaka-dry siya ng balat. So, yun na, tapos na. Dito na lang rin ako dadaan sa pintuan na to. Kasi may pintuan naman dito papunta sa aking kwarto. Nakita nyo naman. So, dito ko na ito itapon ang basura ko. Ayan, so dito na po magtatapos ang aking vlog, guys. And thank you so much po. Thank you so much. And I love you so much. Please, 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 guys, don't forget to like, comment, and share ng aking mga ina-upload na videos. And most especially po, wag na wag niyo pong kalimutan, i-click ang bell natin. Ipa-double click nyo lang o i-double click nyo lang para updated kayo sa lahat ng mga ina-upload kong videos dito sa aking YouTube. And see you in my next vlog, guys. Thank you so much. Bye. I love you all. Bye.